Halos hindi nga makapaniwala si Michelle Dee kung paano siya winelcome ng mga Mexicano. Nagmistulang homecoming umano raw ang kanyang pagdating kahit hindi naman siya ang panalo. Para kasi sa mga Latino, si Michelle Dee ang tunay na nanalo. Sa suportang ipinakita ng mga ibang lahi, masasabi ni Michelle Dee na hindi siya talo dahil sa mga taong tunay na naniniwala sa kanya. Samantala, dumpensa naman si Michelle Dee sa kumakalat na kinawawa umano siya ng owner ng Miss Universe sa Mexico. Ang totoo daw ay siya mismo ang humiling na umalis muna sa events at venue at bumalik na lamang sa hotel dahil sa sobrang sama ng kanyang pakiramdam. Sana raw huwag na tayong magsalita ng kung ano-ano pa at gumawa ng issue. Naniniwala si Michelle Dee na yun raw ang nakatadhana para sa kanya. Everything's happened for a reason, ika nga niya. Dagdag pa niya, dapat happy lang ang lahat dahil may susunod pa naman raw. Kung ano raw ang suporta na ibinigay natin sa kanya ngayon, sana raw ganun din ang suporta na ibigay ng mga Pinoy sa susunod na pambato ng ating bansa, ang mahal niyang Pilipinas.